It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig.
So ayun mga kamotorista, nandito tayo sa Cabuyao, Laguna, sa Barangay Sala. Makikita natin baha na naman yung area, oh. Napakalalim. Diyan sa side niyan, sa gilid niyan, napakalalim dyan ng tubig. And then kapag tinumbok natin to, ay makikita natin baha na naman. So no choice tayo kundi dumaan, kasi ito lang naman ibang daan na pwede nating daanan na mas mabilis. Kapag sa bayan kasi tayo, mas traffic. So makita yung mga kamotorista. So baha na naman, oh. Pangalawang beses ko na dumaan dito na baha. Yung unang post ko mga kamotorista, and ito ngayon, yung ipopost ko ngayon, maulan na naman kasi. So makikita natin yung baha, oh. Grabe. Talaga pag nanggilid ka, ang lalim. Kuya, oh. Konting ulan lang, ito na agad yung tubig. Ah, lubog ata yung motor natin. Ah, puta yun ang lalim. Dito tayo sa kabila. Grabe yung tubig, oh. Konting ulan lang yan. Grabe. Eh, nandyan yung part na medyo mababaw. So dito sa right side niyan, malalim dyan. And then dito sa left side. So nagigitna kami para hindi masyado malubog ang motor. So ganito dito sa road na yan kapag tag-ulan, bumabaha talaga. Grabe. Kasi yung una kong upload, last week pa yon. So yung pinicture din natin yung daan na yan. Brinag din natin na baha. So hapon yon, ngayon morning ng July 22. So tag-ulan dito sa area namin sa Laguna. So lagi umuulan, umaga, tanghali, hapon. So kaya yung mga dinadaanan dito, yung main road na yan, laging lumulubog sa kakaayos lang ng kalsada ng mga kamotorista, pero yung mga gilid parang hindi pa fully finish, hindi pa sementado. Kaya may mga hole pa, may mga butas pa. Kaya doon naiipon yung tubig. Kaya pag nagkamali ang rider, pwedeng lumubog doon. So ayun lang mga kamotorista. So ride safe kasi tag-ulan ngayon. At syempre mahabang buhay sa inyong lahat.